Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakay natin ngayon ay isa na naman katanungan ng isa nating viewer. Narito ang kanyang tanong. Hello, attorney, mula kay Mosmira. Good morning, attorney. Pwede ko bang kasuhan ang aking asawa na nagnakaw ng lahat kong pera na pinaghirapan sa pagtatrabaho sa abroad para isupport lang niya sa kanyang kalibin? Maraming salamat, attorney. Mga kaibigan, tatalakay natin ang katanungan na ito bilang educational and informational purposes lamang. Pero bagong lahat, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtaan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. Pwede bang kasuhan ang asawa na nagnakaw ng iyong perang pinaghirapan sa pagtatrabaho sa abroad? Ang masakit, ginamit ang pera sa kanyang kalibin. Sa ating batas, mayroong mga krimen na hindi pwedeng kasuhan ang nagkasalang asawa. Nakasaad sa Article three thirty-two ng Revised Penal Code na walang kriminal, ngunit tanging civil na pananagutan ang magreresulta mula sa paggawa ng krimen ng theft o pagnanakaw, swindling o panluluko, malicious mischief, malisyosong kalukuhan na ginawa ng mga sumusunod na tao, yung mag-asawa, ascendants at descendants o kamag-anak sa pamamagitan ng affinity sa parehong linya. Pangalawa, yung asawang nabalo na may kinalaman sa ari-arian, property na pagmamayari ng namatay na asawa bago ito maipasa, bago ito mailipat sa pag-aari ng iba. Pangatlo, yung mga kapatid na lalaki at babae at mga bayaw, mga hipag kung sila ay naninirahan o magkasama sa bahay. Dito sa Article three thirty-two ng Revised Penal Code, maliwanag na walang criminal liability, walang pananagutang kriminal ng isang asawa na nagnakaw ng pera ng kanyang asawa. Ang layunin ng Article three thirty-two ay upang mapanatili ang pagkakasundo ng pamilya at mapawi, maiwasan ang iskandalo. Sa ilalim ng provision na ito, kinukonsinti ng state ang kriminal na pananagutan ng nagkasala sa mga kaso ng pagnanakaw, panluloko, malicious mischief. Bilang isang act of grace, tinatalikuran ng Estado ang karapatan nitong usigin ang nagkasala para sa nasabing mga krimen. Ngunit, hinahayaan ang pribadong nasaktang partido kung gusto nilang sibil na managot ang nagkasala. Nangahulugan na exempted Walang kasalanan na kriminal ang mga binanggit na tao, ngunit merong option na magsampa ng kasong civil ang nasaktang partido. Gayunpaman, ang saklaw ng Article three thirty-two ay limited, limitado sa mga nagkasalang o kaya'y pagkakasalang krimen na binanggit natin, simple theft, simple swindling, at simple malicious mischief. Kaya sa ating viewer na nagtanong, hindi mo pwedeng kasuhan ng pagnanakaw ang iyong asawa dahil maliwanag ang nakasaad sa batas. Exempted ang iyong asawa ng criminal liabilities o pananagutang kriminal sa simpleng pagnanakaw. Pero maaari kang magsampa ng civil case laban sa iyong asawa para maisauli o maibalik kung anumang ninakaw sa iyo. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Sana i-share ninyo ang ating video kung iyong nagustuhan. Maraming salamat. Bye-bye!